Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit, lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin, huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. Will be well taken care of as instructed by the President." Pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Matagal nang malaking usapan sa social media ang issue ng corruption sa flood control projects. Maraming lugar sa bansa ang paulit-ulit na binabaha, pero hindi pa rin malinaw kung saan napupunta ang malaking pondo na inilalaan para dito. Habang lumalala ang galit ng tao, bigla namang nawala sa Pilipinas si Zaldy Co, ang dating kongresista at Ako Bicol Party List representative na isinangkot sa kontrobersiya. Maraming buwan siyang hindi nagpakita at maraming tao ang nag-isip kung bakit hindi siya bumabalik para magpaliwanag. At ngayon, sa unang pagkakataon, nagsalita na siya at sinabi ang mga nangyari sa kanya. Pero ang mas mabigat ay nang idawit niya ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaya ang tanong ngayon, totoo ba na ang mismong Pangulo ang may utos nito sa kanya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa video na ipinost niya sa kanyang social media page, sinabi ni Zaldy na handa na niyang ilabas ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa flood control issue. Sinabi niyang huwag muna siyang husgahan dahil may mga bagay daw siyang hindi nasasabi noon. Aaminin daw niya ang lahat at may hawak daw siyang ebidensya at mga pangalan na kailangan malaman ng taumbayan. Ipinaliwanag niya rin kung bakit hindi siya agad nakabalik ng Pilipinas matapos niyang umalis para sa kanyang medical check-up noong Hulyo ninyo, twenty twenty-five. Ayon sa kanya, bago pa man matapos ang SONA ng Pangulo, nagdesisyon siyang bumalik na sa bansa para personal na harapin ang issue. Pero bago pa siya makauwi, may tumawag daw sa kanya. Ang sabi niya, mismong Pangulo raw ang nagbigay ng utos na huwag muna siyang babalik at manatili na lang sa ibang bansa.
Kasunod nito, tumawag daw ang dating House Speaker na si Martin Romualdez. Sinabi umano nito na mas mabuting huwag na siyang magpakita sa Pilipinas at lumayo muna dahil mas mapapangalagaan daw siya kung mananatili siya sa labas. Sa puntong iyon, naniwala pa siya dahil kasama niya ang mga taong ito sa trabaho sa politika. Pero habang tumatagal ang usapan tungkol sa flood control corruption, napansin niya na parang siya ang laging itinuturo, para bang siya ang may kasalanan sa lahat. Dito niya na-realize na ginagamit lang siya para maprotektahan ang ibang tao na mas mataas sa kanya. Sabi niya, naging panakip lang daw siya habang may mas malalaking plano pala sa likod. Binanggit niya na matapos ng isang pulong kasama si D B M Secretary Amenah Pangandaman, narinig niya ang plano na magpasok ng halos isang daang bilyong pisong proyekto para sa twenty twenty-five budget. Para kay Zaldy, napansin niya na parang may mas malaking galaw sa likod ng budget na ito at hindi siya komportable sa mga nangyayari. Ngunit dahil sa takot at pressure, nanahimik siya. Matapos ilabas ni Zaldy ang unang bahagi ng kanyang kwento, mas lalo pang lumalim ang mga detalyeng ibinahagi niya tungkol sa mga utos at meeting na nangyari bago siya tuluyang tumahimik. Ayon sa kanya, nang marinig niya ang plano tungkol sa malaking halaga na ilalagay sa susunod na budget, hindi siya agad naniwala. Gusto niya munang siguraduhin ang totoo, kaya sinabi niya na pwede niya itong kumpirmahin kay Undersecretary Adrian Bersamin ng Office of the Executive Secretary dahil magkasama sila sa pulong na yon. Doon niya napatunayang tama nga ang narinig niya. Pagkatapos niyang makasiguro, kinausap niya ulit si Martin Romualdez. Dito raw niya unang narinig ang mga salitang "What the President wants, he gets." Para kay Zaldy, napakahalaga ng linyang iyon dahil doon niya naramdaman na walang pwedeng tumanggi kapag may direktang utos mula sa pinakamataas na opisina. Hindi raw ito basta pakiusap lang. Isa itong malinaw na tagubilin na inaasahang susundin. Pagkatapos ng pag-uusap nila sa telepono, nagkita sila ni Romualdez sa Aguado Building ng Malacañang. Present din daw sa meeting si Justice Undersecretary Jojo Cadiz. Ayon kay Zaldy, dito niya nakuha ang isang listahan ng mga proyekto. Nakalagay ito sa isang brown leather bag na sinabing galing mismo kay Pangulong Marcos. Para sa kanya, napakahalaga ng bag na iyon dahil minsan na raw niyang narinig ang Pangulo pagkatapos ng eleksyon noong twenty twenty-two na kahit ano raw ang maiwan, huwag lang ang brown bag. Ilang araw matapos makuha ang listahan, muling nag-isip si Zaldy tungkol sa halaga ng proyektong ipapasok sa budget.
Sinabi niya na sobrang laki ng halagang binabalak na ilagay sa D P W H kumpara sa DepEd. Ayon sa kanya, hindi raw dapat mangyari na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa sa pondo ng DepEd, kaya iminungkahi niyang gawing limampung bilyon na lang ang ipasok. Dagdag pa niya, maaaring ilagay ang kalahati sa unprogrammed funds dahil Office of the President naman ang may hawak sa pag-release ng ganitong pondo. Sa kwento niya, hindi raw ito nagustuhan ng Pangulo. Sinabi raw sa kanya na ipasok pa rin ang buong halaga dahil napangako na raw ito kay Speaker Martin at hindi ito pwedeng galawin. Doon niya napatunayan na hindi siya pwedeng tumanggi. Para sa kanya, maliwanag na may sinusunod sila na direksyon na hindi niya kayang baguhin. Nagtataka rin si Zaldy kung bakit sa mga panayam, sinasabi ng Pangulo na hindi niya alam ang detalyadong galaw ng budget. Ayon sa kanya, lahat ng pagbabago sa pondo ng bawat ahensya ay ipinapaalam kay Pangulong Marcos dahil si D B M Secretary Amenah Pangandaman mismo ang humihingi ng approval sa Pangulo. Kaya para kay Zaldy, hindi malinaw kung bakit sinasabing walang alam ang Pangulo sa ganitong usapan. Ang inilabas niyang video ay part one pa lang ng kanyang mga revelasyon. Kasama sa mga inilagay niya online ang listahan ng mga proyekto na iniutos umano sa kanya. Nakalagay dito ang mga distrito mula N C R, Luzon, Visayas at Mindanao, pati ang mga contractors na nakatakdang gumawa ng mga flood control projects, kabilang dito ang Alpha and Omega General Contractor, Legacy Construction, L R T K Builders, M G Samidan Construction, Q M Builders, Royal Crown Monarch Construction, Triple A Construction at Wawa Builders. Ayon sa sumbong na ipinasa sa Pangulo punto e website, ilan sa mga kumpanyang ito ang kasama sa top contractors ng flood control projects. Sa listahan na ito, makikita rin ang mahigit labing walong bilyong piso na pondo para sa ilang government agencies tulad ng Philippine Coconut Authority. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Zaldy, lumabas pa ang mas malawak na listahan ng mga proyektong may nakalaang pondo. Kasama rito ang National Electrification Administration, National Housing Authority, Office of the President para sa paghahanda ng twenty twenty-six ASEAN Summit at maging ang Department of Information and Communications Technology o D I C T. Para kay Zaldy, mahalagang malaman ng publiko ang lawak ng perang galaw sa ilalim ng mga proyektong ito dahil dito nakikita kung gaano kalaki ang responsibilidad ng bawat opisina. Samantala, matatandaan na minsan nang binitawan ni Pangulong Marcos sa isang pahayag na may inaasahang pag-aresto bago ang Pasko kaugnay ng investigasyon sa flood control projects.
Para sa Pangulo, kailangan daw ipakita sa mga tao na seryoso ang gobyerno sa paglaban sa anomalya at hindi ito paghihintay ng tamang oras. Sinabi pa niya na nasa libo-libong kaso ng bid manipulation at bid rigging ang naipasa na sa Philippine Competition Commission para imbestigahan. Kasabay nito, ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ay nagsumite rin ng mga kaso sa Ombudsman. Ayon kay Zaldy, nasa tatlumput pitong individual ang sangkot dito, may mga mambabatas, opisyal ng D P W H at ilang contractors na konektado sa mga flood control project. Para kay Zaldy, ang mga pangalang nauna nang lumabas ay hindi pa raw kalahati ng totoong bilang dahil mas marami pa raw natuklasang mali habang nagpapatuloy ang validation. Sinabi pa raw ng Pangulo, wala raw silang Merry Christmas dahil paniningil ito sa taong bayan na matagal nang naghihintay ng hustisya. Tungkol naman kay Romualdez, sinabi ng Pangulo noon na wala pa itong kasama sa mga case referral ng I C I. Pero idinagdag niya na kung may lumabas pang dagdag na ebidensya, kailangan din daw nitong managot. Ipinaliwanag pa ng Pangulo na ang paglalantad niya ng issue ay hindi raw para sa politika. Sa isang podcast, sinabi niya na hindi raw niya sisimulan ng ganitong usapan kung para lang sa pansariling interes. Ginawa raw niya ito dahil hindi pwedeng ipagpatuloy ang ganitong klaseng sistema. Noong Setyembre twenty-nine, twenty twenty-five, nagbitiw si Zaldy bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List. Bagamat umalis siya sa posisyon, sinabi niyang tuloy pa rin ang serbisyo ng grupo para sa mga taga-Bicol. Habang hindi siya nakikita sa Pilipinas, may ilang netizens sa Europa ang nagsabing nakita raw nila si Zaldy sa mga lugar tulad ng Spain at Portugal. Dahil dito, humiling ang D O J ng Interpol Blue Notice para malaman ang eksaktong kinaroroonan niya at ang kanyang mga aktibidad. Kasunod nito, kinumpirma naman ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson na hindi papayagang tumestigo si Zaldy sa pamamagitan ng Zoom. Para sa kanya, hindi ito magiging makabuluhan dahil pwede raw gamitin ni Zaldy ang online appearance para magsabi ng kahit ano ng walang kasunod na pananagutan. Gusto ng Senado na kung magtetestigo man siya, kailangan niya itong gawin ng harapan sa bansa. Sa dami ng pangalang nadadamay, sa bigat ng binitiwang pahayag ni Zaldy at sa lawak ng perang iniikot ng proyekto, mas dumadami ang tanong at mas humihigpit ang sitwasyon. Sa ganitong nangyayari, ano ang tingin ninyo ang pinakaimportanteng dapat malaman ng mga Pilipino bago tuluyang magpatuloy ang investigasyon? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.